Hello guys, kain tayo. Ang ulam ko isdang tulingan na pinirito. Pritong isda. Tsaka ginisa ko sa pichay.
Ano, di mo na sila dito?
Pichay. Kain tayo guys.
Ma.
Sinama ko siya ng pichay.
Ma. Ma, kayo na.
Para may sabaw tayo guys. Kain tayo po. Mga idol, kain.
Alam mo na. Kain pa ako.
Kain po tayo guys.
Kain pa ako. Mabagal ba kain ninyo?
Diyan sa mabagal magkain. Kanya na naman ako mag magkain.
Ako na na.
Oh.
Turo mo ba?
Kain tayo guys.
Ainit ko. Ayan ko.
Sarap ng ulam namin guys. Ang ulam namin ay isdang tulingan, pinarito.
Init ang ka ano, ng kutsara. Ito na mainit. Ako.
Binili namin sa halagang twenty pesos guys.
Hindi peso. Kaya tapos sa peso.
Binili ko siya sa isang kaibigan, twenty pesos.
Ah, aray ko, init, aray ko. Alam mo ka, magkimainit. Init, guys.
Ang buhay namin sa ano, naglulok-lubot kami sa baba.
Ang buhay daw, ang buhay namin, ang buhay namin naglulog sa lubid sa, sa baba.
Kain tayo guys. Kain po tayo mga idol.
Ah.
Sabayan nyo kami sa pagkain.
Ang buhay namin. Parang nagko-comment kay mama.
Video talaga yan. Hindi pa muna yan.
Oh. Oh. Live pala yun, ano? Ah. Ah, ah. Ito, ito. Ito. Hmm, ma.
Ah!
Uy, yung katatapon na eh.
Hmm? Pwede man gano.
Hindi ko matapon na tapon yan, Alvin ha. Na naman sasabihan.
Dapat dito ko nagtapon oh.
Magdidala ng ano.
Mali, mababa na yung ano mo, nagsayad na sa lupa. Yung duyan mo.
Masakyan ko yun.
Yung bulador ni Pogi, wala na.
Ha?
Yung bulador mo nagbili ni Papa, wala na.
Baka nililipit kaya ate na yun. Nililipit.
Thank you for watching guys.